Dalawa nga
Pares.
May manok na pares din. Ito yung pares, ano. Ayan oh. O, di ba? Nasa gilid lang na ano. Nasa gilid lang talaga ng highway, guys. Ayun na naman, ayun na naman, nagugutom na naman si Batang Paitan. Kaya maghanap tayo ngayon ng mabisang-mabisang parisan. So guys, meron talaga akong sasadyain ngayon. Nasa gilid lang siya ng daanan eh. Nasa gilid lang po ng highway. Pupuntahan natin. So, tara. Hindi ko pa natitikman yung ano doon eh, yung pares. Merong akong ano dito, tropa, kasama nagtitinda din. So, natikman ko na siya. Masarap siya, syempre, baka yun eh. So, tara. Meron tayong pupuntahan doon sa may gawin ng highway. Masarap daw yung pares nila doon eh. Nag-chat kasi sa akin. Kahapon kasi, nag-crave ako ng lomi. So, sabi niya, "Sir, subukan mo yung lomi ko." So, tara, puntahan natin, guys. Mukhang masarap daw doon. Let's go. So, ayun guys, dadayuhin natin talaga yon. Sakop pa yun ng ano eh. Sakop pa yun ng Barangay Curva. So, tara, tara, papakita ko mamaya kung gaano kadami yung kanyang serving at yung ano, yung mga laman. Basta, check natin, guys. Nasa ano lang yun eh, ilalim ng Alateris. Sa Ilocano eh, ano, sa Raisa. <laughs> So, tara guys. So, ayun guys, liliko tayo dito sa may gawing gasolinahan dito sa Curva. At ayun, nakikita ko, mayroon parisan doon sa may gilid. Ayan, liko lang tayo guys. Ingat lang sa pagliko. Puntahan natin yung parisan. Ayun na, sa may Alateris. Nakikita ko na, nakikita ko na. Gilid lang ng highway to eh. So, open na kaya? Ay, open, oo. Tara, tara, tara. Mukhang masarap yung parisan dyan. Let's go, let's go. Pares tayo, guys. Ito yung pares, ano. Ayan, oh. O, di ba? Nasa gilid lang na ano. Nasa gilid lang talaga ng highway, guys. So, tara, tikman natin yung pares nila. So, ayun na nga, oh. Okay. Tingin nga ako ng sabaw nyo. Oh. Mainit ba? Yun. Gusto ko yung napapaso yung dila ko ay. <laughs> O, tara guys, mamaya.
Masarap daw pares yun dito, ate eh. <laughs> Sarap ba talaga?
Tikman mo na lang, sir, para kayo na pong mag-ano.
Ha? May nagsabi sa akin eh, kaya pinuntahan ko dito eh. Tignan natin ah. Pag pares kasi madaming ano to, di ba? Lalagay na kung ano-ano.
Opo.
Bawang.
Meron din pong siling pan, sir, kung gusto niyo.
Uy, siling ano ba yan?
Labuyo.
Labuyo.
Opo.
Ayoko baka hindi ako makakain <laughs> maayos.
<laughs>
Lalagyan ng paminta. Saka lalagyan natin ng ano, kalamansi. Yun, oh. Solid daw yung pares nila eh. Uy, ayos. Solid na.
Ha? Ano yun?
Sarap.
Ma? Ano ba ito?
Oh. Solid.
Ano yun?
Mm.
Alin? Ay, dito?
Dalawang ano?
Pare.
Pare.
O, diba? May mga nagpapares din.
Ano ba? Bakit? Round and round. <laughs>
Lagyan natin ng powder. Matic.
Naubos po yung chili oil, sir. Kaya yan po yung ano.
Oo nga, yun nga yung masarap eh. Chili oil.
Naubos po. Ah. Ano ba? Lolo?
Ito na lang, toyo na lang.
Ito na lang rice.
Hmm?
Kain po tayo. Pares.
Saan ka galing, Uncle?
Mm. Mm.
Nandiyan na siya? Hindi ka, si Kwan.
Sarap. Masarap.
Hindi, si... Wala pa rin? Hindi ka pa rin sinipot? Mukhang hindi ka talaga yung makakauwi ng sabay lang kuya.
Hindi ko na pinagtatanong yan. Wala rin naman silbi.
<laughs>
With rice, ano?
Opo, kasama po.
Sabi ito, parang
Mabigas sa tiyan eh pag may rice pa eh. Ito yung mga ano ah. Malayo kayo eh. Ayun yung tabihan eh.
Kalamansi. <laughs> Ah, sili. Gusto nyo?
Sir, may sticker.
Kala ko naman di nyo kilala. <laughs> Kala ko naman di nyo kilala. Kaya nanahimik na <laughs> dito eh. May nakakilala sa atin oh. Ang pangalan ko.
Sir?
Ang pangalan ko.
Batang Paitan.
Ayun, kilala pala ako eh.
Dalawang account ko, sir, nakapollow.
<laughs> Nanahimik na nga ako, nakilala pa ako ng mga ano. Ayun lang. Kilala ako. Meron, Matik. Ubusin ko lang to.
Ayan na lang.
Sarap. Ayun o, mga tropa dito. May pares din. Oh, shout out ba? Ano bang sa shout out natin? Mga batang tropa.
Batang Pugo, sir.
Ay, batang Pugo. Ayun, mga champion pa eh. Dito pala yung mga champion eh. Oh, ayun. Mga champion sa basketball oh. Yun lang. Nagutom lang tayo. Yun lang guys, napakasarap ng pares dito. Wow. Kala ko batang tropa eh, batang Pugo pala itong mga to, yung mga batang champion pala eh. Yun lang, masarap ang pares.